Deal. Tapos na.
Kukuha tayo ng timba sa tubig.
Oo, oo.
Oo.
Shake hands. Babayadan mo ako,
Hindi.
Kukuha tayo ng
ha.
May kasamang ano yon.
timba sa tubig. Naguluhan ako dun ha. Putang ina.
Ito na ang pinakamagandang deal.
Ano labit mo, Aquaman?
Meron ako nung battle tumbler. Entrance mo. Ano?
Oh, yun. Oo, oh, sige, sige.
Ah! Oh.
Yeah, nice, nice.
Yes.
Yung ano, yung keychain na may mga tools.
Tangina. Oo, oh, yung pinakamaganda pa ibibigay ko sa'yo.
May na-block, block, block pa daw eh.
Gusto mo ba mag-McDo?
Ah, boy.
Tattoo na daw sunod eh, tattoo na daw eh.
Bayab. Ako yung payag.
Back piece pare, sabi daw eh.
Ano kaya naiwan na ito?
Yung kanya sombrero cap.
Hmm, nahulog.
Wala eh.
So, a little bit na lang, guys.
Lakad ka na lang, ano, Ker.
Mm. Tong ina mo naman.
Maano, oh. Baka maplat tayo.
Hindi na.
Ay, salamat siguro.
Lima naman tayo magtutulak daw eh.
Mga pare man, tall dude chong. Ina, konti na lang. Ayan, oh.
Si Endurog.
Enduro.
Lapit na kami, putang ina.
Kala mo naman talaga marunong si Nya magmotor. Ay, kay ka magmamotor dito si Nya.
Oo, oo.
Yung mga gusto mo eh, no? Mga nakaka-drive ng ano.
Siyempre. Mm, lagi kaya lagi yung gustong gusto ko, inuutosan ako eh.
Hindi, gano'n na gano'n. Hindi, gano'n na gano'n ako nung wala akong lisensya.
Kaya nga ako gusto ko lagi inuutosan, may sukli ka pa. Baka pagkutang ina, pag inutosan ka eh, oh, eh lasing na, di ko kunin mo na yung sukli, di na nila alam yun.
five hundred, pinabili ng dalawang yosi.
Oo, oh, yun ang malala.
one fifty bumalik.
Hang ako hanggang thirty lang, sagad sa fifty. Ba yan, putang inandaan naman to.
Dapat pala, hindi nala ko yung pick up.
Kung ako barangay, <laughs> oh, tong nga no, pre, wala, naiwan mo yata.
No.
Ay, asan ba? Aling pick up ba? Anong kulay ba nun?
Si Gitara.
Si Boy Pick Up.
Oo, oh, putang ina.
Antay mo Fortuner to. Hakataw ko sa'yo mag...
Kung ako barangay captain dito eh, papaspalto ko to eh. Ba yan, kapitan? Mukhang tinatamad na yata galawan mo ngayon ah. Zok lang, zok lang.
Pakita mo kasi pare kung anong kalagayan natin niya.
Uh, it's a four A road. Para ang lalaban sa Encantadia. Ah, tama. Oh?
Si Kuya Bert, kaya ni Kuya Bert to, sixty takbo eh.
Nahulog pa ang camera.
Oo.
Ayan man, oh, malinaw na yung daan.
Yaw, narinig ka ni Cap.
<coughs> Oo nga, narinig nga ako ni Cap. Putang ina. Thanks, Cap. So, ano, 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 let me see,
Kaya tawag sa gagawin ko, ayan, tinan mo.
Sigago.
Naka ano yan, naka-neutral.
let me see, let me see.
Nabubulol lang po.
Wala tong ano, wala tong konsumo sa gas. Saka pwede to no hands, pare.
Mm. Wow, napakatindi.
May dumaan daw aso eh.
Ganda, galing, ang galing, tangina pa.
Pumpa daw eh.
Sobrang tindi mo talaga.
May ka.
Oops, mapagbigay tayo, guys, syempre.
Ah, pare.
Hindi, bibigyan ka niyan.
Oh, parehong mabait.
Pare, di mo pabigyan.
Walang butas ang puwet.
Salamat kuya.
Napakabuti ng mga tao dito, man. Tangina, like sobrang chong, they're so fucking good, man.
Oo, oh, nakatrip po.
Bakit? Nasa tama ako.
Oo, oh, ang galing nasa kotse. Nag-uusapan tayo. <laughs>
Thank you kuya.
Narinig.
Oh, ang bait ng tropa. Nagtitake din naman eh.
Pero kala ko ikaw yun.
Ano? Baka apelido ko yan, Caragao, motherfuckers. Pambansang hayop.
Ito naman.
Hayop!
Ito, manok at tinitingnan. Ang ganda daw ng manok, oh.
Hi guys.
Ang ganda ng mga manok dito.
Hi guys, welcome to my vlog.
Wala ya.
Please subscribe the channel.
Nagtindigan pa lang, no.
Oh, si ate, oh, tuwan-tuwa sa... Oh, yeah, yeah.
Isama mo sa vlog mo.
Hi guys, welcome to...
So, what's up?
Wala niya sulyap kay Ben.
Sila kasama mo.
Hello vlog, welcome to my guys.
Wala niya. Iba tingin sa tropa ko eh. Ikaw ba naman, si Vaneswu?
Wala niya. Para ka naman tanga pare. Okay, sanay na sa gana.
Ah, ba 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 napakalupit.
Bona pa pare.
Saan na tayo? Diretso pa?
Diretso lang, diretso.
Diretso, diretso. Alright, alright. Alay, obet na lang. We're going to the Point Paradise. Ay, ko, dito na ako nakatira eh.
Kaliwa.
Diretso lang, diretso.
Diretso, diretso lang. Turn, diretso.
Tinigil yung daan dito. Tumalon daw yung aso na napasok na.
Arp, arp yan. Kagulo dito yung putang ina.
Ako ba na ako?
Kahit nga daga lang na pumasok dito, nagtatalo.
Ano sa mga no? Ipis. Napakapayapa ng putang inang araw, di ba?
It's a waste of my motherfucking energy.
Tangina.
Araw pala yan, pare.
Parang painting, man.
Kaso, doon pupunta ka doon sa may batuhan, hindi kailangan makita.
Gusto ko makakita
That's the kind of fans I wanna
Pero may peak doon, may peak nakita
ng ano.
live in on my fucking future.
ang sunset.
Oo?
Mm.
Pero nakakita ka na ng ano, Ter?
Ano eh?
Sunset sa umaga.
Oo. Nakakita na ako noon.
Alam mo, sunset sa gabi eh.
Matulog ka.
twenty. Yun na lang pangalan ng channel mo, Ben, Ben.
twenty, oo nga.
Oo nga, pwede naman eh. Gawa ka.
O kaya Avengers.
Avenger. Avengers.
Avengers.
O kaya bending.
Oh.
Karne, karne.
Nice joke, pare.
Rise up.
Ba, yun talaga.
<laughs> Ayun talaga.
Antayin niyo ang imperyo ko.
<laughs> Imperio po. Imperio ng kanin.
Oo. Ako ang emperor.
Ayun na, nagbigay na oh.
Rice Emperor.
Pagbigay mga tao dito.
Hi guys!
Lumutang yung ano ko ah. Bulag.
Kala may foreigner eh. Napaisip yung bata eh.
Ah, Indiano.
<laughs> Oh, pwede. At least, foreign.
<laughs> Indiano.
Wala niya ng baho noon. Teka, magpapautang yata kay mami to eh.
Salamat, kuya.
Oh, nagtitingin din naman eh. Nice.
Anong tropa mo?
Pare, you're such a nice guy talaga.
Ano talaga maganda mo, no?
Like, pare, chill man.
Ano, Ter?
Diretso lang.
Putang ina mo.
Oh, sabay.
Ang pangit ng daan dito, pare.
Putang ina eh.
Kaya nga nabengkong yung durog ni Johnny ah.
Nako.
Baba ka na, Ker.
Um, tang ina mo naman. Ano ka, tanga?
Patay yung gulong dito. Hindi tayo na ano dito, ana. Ba't pala iniwan na natin tong sasakyan doon?
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang,
Nilakad natin kanina no.
Oo.
dahan-dahan lang. Ang tamis na galing langit. <laughs>
Ang tamis nga nun. Galing langit eh.
Mali ba? Mali lyrics ko, no? Kaya ay natawa, no?
Okay, mali ka.
Kaya tul.
Get to Yung totoo.
What's up mga tool? May tools ba kayo dyan?
<laughs>
Taas daw ang sumampay.
Oo. Oh, tong ina, hindi na.
Hindi na, kay Kert na muna.
Sige, agad ang kinagat.
Doon ang autopass.
<laughs> Kuha-kuha sa video yan.
Sa leeg no, hinangkab daw ako eh.
Oo, uulabin natin yan. Pag-aakanting ahas na.
Si Kenneth na ba yung nakatayo?
Oo, oh, hindi. Ewan.
Gusto ko na matapos yung kalbaryo eh. Bukas lalakarin niya to ha.
Mm.
Ah.
Sige pre, tayo kami.
Ano lang yan, napakaliit na pabor para sa isa napakabait na nilalang na katulad ko.
Zoom in, syempre, ikaw yan, man.
Bra! Bash! Bash!
<laughs>
Panis. Yun ang toyo, pare.
Ayun sila ako, ayun sila ako.
Bilis oh.
Sila na yan?
Ayun na.
Ay, nasa Angel ba ba? May pakpak ah.
Ito, ito yung daan, oh, ito yung daan.
O ano naman yung next one?
Yung daan doon sa kabila.
Saan, saan, saan niya? Ay, yung ano,
Sa kabila.
Oo, oo, oo.
makakalibre ka, medyo tatagos ka lang ng aliobit.
Lakad ka na doon, Ter.
Palagay mo, pare.
Ah.
Kayong dalawa ni Kier.
Hmm, tang ina mo eh, may usapan tayo eh. Kung mamay ka sa akin, nakita sa video.
<laughs>
Wala kang laban, pre. May pruweba ako.
Dilaan mo pawis ng burat.
Sabay neg.
Tamang tititots, baklang bakla.
Lagi na lang ito naka.
Siguro yun ang mga fantasy niyan.
Oh, <laughs> maka search Pornhub neto eh.
Tang ina to eh.
Oo, oh, basang, basang betlog, gano'n.
<laughs> Yun na nakatype, no?
Titing Pinoy daw eh, sinusearch eh.
Ang ina, ang tigas no, ang titing Pinoy eh.
Titing Pinoy.
Sa buong mundo, titi natin ang pinakamatindi, kaya magbigay-pugay kayo. <laughs>
<laughs> Talaga naman eh. Nakasaludo agad eh, boy.
Oh, galit na galit na agad eh.
Sarado po kami ngayon.
Naku, may nakahubad pa. Pag mga ganyan nakahubad, medyo na ang itim pa ni kuya.
Oh, inanuhan na nila.
Parang hindi tinatablan ng suntok. <laughs>
<laughs> Ano yan, balat ng lizard.
Parang immortal eh. Tipong kahit saksakin mo ng ice pick, kinalaban pa din. <laughs>
Pare, eh di, at, at, mayok agad sa kulungan niya, pare.
Natulo. No, nat natulo na dugo eh.
Mayok agad yan.
Oh, ayun.
Sinara ni Ben, mama rin eh.
Hindi niya magkwentuhan.
Tipong pag sinaksak mo ng ice pick eh, talagang nasuntok pa din eh. Nadugo na yung ay, natulo na eh. Ano ba naman to?
Sisigaw pa na, huling huna, huling hura.
Kier, baba ka na, alam mo may istorya.
Mm. Kita mo yung ang datingan ni ano, malapit mo na siyang matalo pero natalo ka pa din. <laughs> Kasi sobrang tindi niya.
Ang sama, no? Panalo ka na, natalo ka pa.
Bay, nasaksak mo na eh.
<laughs> Bigla, no?
Isipin mo yan ang ama ng nililigawan mo, boys.
Ano kaya yun?
Putang ina, parang ayaw ko nang manligaw.
Bakit anong inano nun? Ba't na problema sila?
Hindi makadaan yung sasakyan, pre. Ang taas nung ano, oh.
<laughs> Naghukay pa sila, pre.
Oh.
Oh, parang tayo din magkakagano na.
Nakaw.
Wakaman, wakaman.
Hindi. Wait, parang sinabi mahinang driver si Benjo, no?
Di mo alam ang bida ng Fast and the Furious.
Oo.
Oo nga. Ben Diesel!
Diesel!
Nawala yung the gasoline.
Um, mahal eh.
Okay lang. Oo nga, mahal ang krudo. <laughs> Nandito kami sa San Juan Jeep. Basaan dito pagka ano, piyesta.
Ah, mukhang ganda ang spot. Ganda ang spot ni Boy.
Napanood niyo ba sa F B binasa nung ano, sa piyesta ng San Juan, nagalit na si ate eh.
Ah, oo, sa jeep.
Ano ba?
Fiesta nga eh, sabi daw sa labas eh.
Bad trip lahat eh. Pabi, papasok ka ng trabaho eh, mababasa ka.
Oo nga.
Putang ina.
Ang ina mo.
Wala dun, pare.
Okay.
two five yun. Kano kaya bearing no, pare?
Pang ano to eh, pansiraan ng sasakyan, hindi ako bibiling bahay dito.
Dapat pala ang bibili agad four by four.
Eto pa pilde, oh. Eto pa pilde.
Ano, ang daming patag, no?
Boy, ang gawin mo, mabilis na takbo. Doon nagiging banayad yun eh.
Boy, kung ganyan ba naman ang ano,
Na ang...
Papaligiran sa atin, no?
oo.
Ay, oo, boy. Oh.
Mapapakanta talagang kasi.
Ah, wala ka bang?
Wala naman.
Tsaka hindi, ang ganda ng gising mo dyan sa umaga. Ah! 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 Shit, motherfuck!
Magkano yan, pare?
Oh, medyo seven five na! Ay, ten five! Bababa na ako, bababa na ako.
Bumaba kayo, Ken.
Bababa, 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 bababa.
Ba tayo?
Fuck! Tang ina, ten five na damage yun, man!
Wala niya.
Tsaka may mga bato-bato. <laughs> May tae, oh. <laughs> Tikpal naman, ay! Ah, maglalakad kami, wala eh. Kesa naman madamage yung kotse ng tropa namin.
Hindi na kinaya.
Mm-mm. Buti naman.
Nat nakausap mo na ba yan, pare?
Si Darrell, parang pinsan eh. Ayun na si Darrell ah.
Tawagan mo, pare.
Parang wala lang eh.
Galit ka na.
Ang dumi, putang ina.
Kaskas talaga eh. Kaskas ang Beyblade.
Bakit? Ang haba, ang haba boy, sumabit yung ilalim.
Parang nasamitan ng konti. Mm.
Mm-mm. ten five na damage yun. Ang daming tae.
Masamid lang ng konti eh. Sabay tumuloy-tuloy ulit ng ano eh.
Sana naman hindi ano. Ang masama no, nadali daw yung ano, ipunan ng gas. Hindi, sa mismong ilalim sa may chassis.
Ah, doon niya na ipinarado. Hindi niya ipapasok sa loob.
Napapark nila sa kabila kasi parang may special na mag... Parang maninita nung ano, parang pinakamay-ari ng resort kaya huwag daw masyadong obvious.
Kaso may backup isa.
I-diretso nila. <laughs> Kasi tangina, tangina nakakatakot yung baka ang pakata.
Tutuloy pa ba natin yung vlog?
Oh, nalapit pare.
Hindi yan, hindi yan. Nakapula si Kenneth kasi. <laughs> Napapatingin yung oh.
<laughs> Oo nga pare. Kotse ni Ben. Oo nga. Sinabong daw eh.
Sinuwag daw si Benet, tapos tumaob pa kabila eh.
Oo nga.
Putang inang niya.
Yan na, anyway, anyway. Puro patag eh, no? Ang ganda eh, no? Ito oh, parang advertising ng kotse ah. Oh.
<laughs>
Anis.
Toyota Vios. Buy now. Ah, may bilog kay.
Sana na, sana.
Baka may alien naman na dyan, oh.
Oh, tangina si Thor bumaba.
Oo nga. Ano excited.
Oo, kaya nagsama ng jutsu.
Ha? Lumabas daw ang palaka eh.
Ah, yes.
Mali, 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 mali.
Wrong way.
Wrong, wrong. Patay. Baka mayroong mga Hannibals dyan.
Wrong way. <laughs> Wrong turn niya. Oo.
O, doon na tayo dumaan talaga.
Wala niya, hindi nga.
Alam mo ba ang daan dito, pare? Oo yata, yun ang
Hindi. <laughs> Oo, yata.
Wala palang daan eh.
Oo, yata.
Ano ba yung sunod mo? Sigurado ko doon.
Pare, kababa, pare. Asa trip yata si pare.
Putang ina yan. Ito na guys. Parang makiling lang ah.
Boy, pwede nakaharap yung camera tapos kita mo pa din tayo sa screen.
Oo, pare. Hindi mo alam ang camera ko.
Kaya ang tinatanong ko pa pala eh.
Ayun na.
Ah, ito yung...
Wala.
Dito daw pinark eh.
Dito daw nag-camping eh.
<laughs> Oh, ganun. Shit!
Ang lala nung tama nung sasakyan eh. Baka pagbalik ko sumabog na yun. Pare, pahugot nga, pahugot.
Oh, tong ina.
Ah!
Ito yung nilagay sa ulo ni ano ah.
Sait yarn.
Tumagos, boy.
Big patamta.
Walkings, walkings. Oh, wala niya. Yan talaga makakong turn ka, boy.
Teka, teka, parang lugi ah. Wrong turn.
Mga ganyang dark ano.
<laughs> Pare, okay dyan. Tangina, parang lugi yata ako sa binuhat ko ah.
Abay, kinuha mo eh.
Ang bigat.
<laughs> Kanya-kanya nakuha, pare. Pangit ang get mo, pare.
Sinya, magaling oh.
<laughs> Kaya pala bida-bida. Akin na, akin na yan, akin na yan.
Oh, eh, mas magaling pala tong putang inan to. Wala niya dala una.
Kasi, sino ba nag-drive? Sinong pagod?
Oo, oh, oh, wala yan. Wala yan, about.
Hindi, Ben, kailangan mong tumulong. Nahirapan din kami mag-isip kanina.
Boy, thirty-five kilo to.
Wala niya, dala mo, kiskisan ng paa.
Siyempre.
thirty-five kilo ang puta.
Nakuha mo yung tent, boy.
Sa'yo ba talaga yung tent?
Siyempre.
Ito mga dala ko, ako gagamit nito.
<laughs>
<laughs> Siya na pala gagamit.
Upuan ko yan eh, no?
Intindi mo, Earth.
Oo, ako may dala eh.
<laughs>
Yung Darwin.
Man, saan tayo, man?
Halaman. Low tide nga, pare.
Oh, ang ganda nun. Ang lawak ng shore.
Tangina. Oo, yun talaga.
Bakit kailangan mong pumili?
Kasama.
Kita ba ba?
Ang ganda.
Kita pa ano?
Doon pa nga lang sa pagpapasok, no?
Mm-hmm.
Wala na binili sa'yo, pare.
Para entrance.
Oo nga!
Wala daw.
Wow, thank you!
Birthday mo daw eh.
Low tide, low tide. Wala niya eh, parang golf course eh. Ang ganda ng ano eh, patag eh.
Doon kaya tayo.
Hammock, abot dyan ang hammock, pre.
Oo, yan. Abot hammock namin dyan.
Tatlo kaya dyan, oh.
Saka doon, mami. Pare, hindi, doon doon kaya tayo, pare.
Naglo-low tide talaga dito pero pag high tide, napakaganda naman.
Saan tayo? Doon, doon, banda doon para mayroon medyo maano yung puno.
Doon kaya tayo sa may bato. Hindi, may ano eh, may mga nakatambay.
Oo.
Hindi, dito lang tayo. Dito, dito. Magandang spot dito.
O kaya doon, yun, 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 yung pangalawa. Oh.
Oo nga na, pwede naman eh. Tingin nyo. Ano ba? Tingin nyo.
Ayun, oh, doon nga.
Dito.
Doon, doon tayo, oh, maganda doon.
Saan? Doon yung trip?
Sinasabi nila.
Maahas dan, batuhan yan, Ker.
Wala!
Oh, boy.
Oh! <laughs>
Ge.
Maahas.
Hindi naman ako taga dito eh.
Doon nga pare, dito kami.
Hindi, para kasi ang ganda niya overlooking.
Da, dito talaga ang spot dyan.
Change location.
Hmm, pare, tara. Tara doon.
<laughs> Boy, tamo naman yung ano, nakukulayan na ng parang bayan, hindi pala kita sa camera.
Angas no.
Ang ganda no.
Saan ako magdi-D P?
Ha? Hindi mo kilala photographer mo, pare.
Sabi mo ako, D P. Pupuntahan natin yun, no? Yung bahay-bahay doon.
Ah.
Manghihingi tayong pagkain.
<laughs> Change spots, change spots.
Boy, pag ano na yan, high tide na yan, parang swimming pool na.
Eh, uh, bukas ng umaga kaya yan, no, high tide.
Oo. Pagkagising.
Mamaya yan, gabi.
Agabi, no.
Pare, tinan nyo yun, no? Yung
Ang ganda nga eh. Tama naman, nag-reflect yung ano, yung reflection. <laughs>
Ah, tangina, ang laki ng angas, gagi.
Oh.
When will my reflection
Solid ang spotter, pare.
Yan.
Be, diyan ka na!
Ge.
malayo nga lang tayo sa bilihan na.
Oo.
May motor.
Ayun.
Kaya ni Kirian, pare.
<laughs> Maganda, maganda.
Walang problema.
<laughs> Ganda ulap, oh.
Mas okay nga dito.
Oh, tama.
Hindi nga.
Mas cozy, no?
Oh, safe nga.
Mas cozy.
Safe, safe.
Ako pa sa gilid. Kami tatarima muna. Ayusin muna namin mga tent and hammock namin. So mamaya, siguro pag makakapag-vlog pa habang hindi pa lasing. Kasi gusto ko na mag-inom. Kahit gutom na gutom ako. Pero, tayo na, solid the spot.
Brown noise, second definition on his backseat's voices. What they do to do.
May mga pailaw tayo.
Oo.
Ganda pa ng ulap ngayon eh.
Pare, parang mas maganda buhangin, dun tayo.
Oh.
Hindi, dun tayo.
Oh, lipat pala uli. <laughs> Shit.
Dito tayo, dun, no?
Ayan, bakit ako nga makinis na tingin mo.
Yata tubig dyan eh.
Ha?
Aangat tubig dyan.
Bukas.
Oo, oh, eh di pangit yun. Dito na tayo.
Tatambay na lang yan, boy. Doon lang tayo mag-inom.
Oo.
Pow!
Goods.
Safe.
Nalinaw kita ko?
Oo, oh, ayun ah.
Kahit may team ako?
Ah. Pagka arm's length naman, eh, kitang-kita ka.
Putang inang angas, boy.
Kapag set up na kami ng tent. Concert, pare. Yan yung hammock nila.
Huwag dyan, dito lang pare. Sa malaki yan.
Hindi, alam ko. What's up, boy?
Lagay mo dyan yung ano mo sa
Nice. Safe, pare.
Pare, salamat.
Angas. Woo! Sabog agad, pare. Ilaw pa lang.
Okay, meron ako mission sa'yo. Maghanap kang puno ng mangga.
<laughs> Tangina mo. <laughs> Nice. Hey. Parang ano ako, boy, naka night vision. Kasi green. Oo, oh, angas. Parang ako nag-hunting ng ano ah. Mga Nat Geo animals. <laughs> Bisya na na oh. Ito ho, nakikita nyo ho, isang endangered species. <laughs>
Seset up ako ng tubig para may kailangan to, necessity to, man.
Oo nga pare, gusto ko na mag-inom.
Doon na nga sa amin, mamen, meron pa doon.
Oh! Putang ina ito talaga!
Ito, Tepa yan, may waters na tayo.
Boy, hindi kita nakita. Endangered species na nga yan.
Walang nangyari kagabi. Feeling ko sobrang lakas. Wala akong maalala. <laughs> Pero ganda ng view. Spot namin. Nice. Nice. Ayaw ko na malaman kung nakatulog pa tong taong to kagabi. <laughs> Pare, happy birthday! <laughs> Ah, hangover. Pare, kamusta trip mo kagabi? Solid ba?
Hindi lang solid.
<laughs> Oh!
Solid na solid.
Pare, ikaw, nasan ka?
Hindi ako nagaganang pa.
<laughs> Dininay na ang puta.
Oy, hindi totoo. Wala tayo dito. Hindi tayo nag-exist.
Truth!
<laughs>
Nice.
Yes, I.
Pare, kamusta gabi nyo? Safe ba? Nakatulog na ba kayo? Nice.
Mag?
Ay, ganda na spot. Dito tayo sa other side ng beach. Para siyang ano, Switzerland. <laughs> Ay, may mga ano, kambing. <laughs> Naka tayong frisbee. Pare, pabato nga ako isa. Huwag gagawa, matamaan. Sabi na. Napakita ko lang sa camera. Oh, layo.
Gago ka ba? Balakabag.
Hindi ko alam ba't natin pa nila itong frisbee pero solid siya. Pantanggal residue ang over. Pare, nakatulog ka na ba? Mm. <laughs> Pare, saluhin mo nga gamit bibig. <laughs> Johnny Sins to K N L
Hindi kayo naipasama sa dati.
to Johnny Sins to tangina, wala.
Balistad.
<laughs> Pare, back dive ka. Wala tayong upuan. Tabi tayo kay K N T. Para talagang chill like a village. Ito. <laughs> Pare, ano yan? Pare, nasan ka? <laughs> Ang dami na nila. Ayun na.
Sino pa pala siya pag binato?
Nice. Hi, man, represent, motherfuckers.
Balagbag.
Kay!
Muntik na ako doon. Tag-ina.
Hindi, tisip lang ano, ano yan, Milo?
Pokoy ko brown. Ah, black. Pokoy ko brown. <laughs> Ang ganda na kape mo, pare. Hindi na kami nakapag-video kagabi kasi parang excited na lahat mag-inom. Tas, ano, nag-inom na, alas ng tama, wala nang magkakitaan.
Para tayo caveman ah.
Tangina, nagwawala na lahat. Ngayon, nawawala daw yung kutsilyo, wala nang pang cooking show mamaya.
Hoy, sino kumain ng kutsilyo? Putang ina, iluwa nyo na.
<laughs>
Maawa naman sa lalaugan nyo. Meh!
Ayun na, tinawag na si...
Ay, sumagot ng kambing.
Tinawag na si Ben. <laughs> Higop ko muna. Iyok, baga.
Napakasarap ng kape sa umaga, lalo na tropa ang kasama.
Ow!
Ayos kaya yan.
<laughs> Lalo pag bubunto ka pa kasama, ayan, oh.
Ah, hindi. Nakakalimutan niya kung nasan siya eh.
<laughs> Lalo na ang tropa, hindi alam kung nasan siya.
Huwag yan, huwag yan, huwag yan. <laughs> Ben, nandito ka na.
<laughs>
Piling ka na namin ulit.
<laughs> Galing.
Yatingin.
Ang character. Yung nasa Mia talaga, pinakaabangan niyo dyan.
<laughs>
Yun, oh.
Ano, boy?
Yung nasa Mia, pinakaabang. Ang dami niya eh.
Ako?
Kaya niya.
Sarap na spot dito eh, oh, pare.
Yeah!
Happy birthday!
Ulit, ulit!
Ulit!
One, two, three!
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Blow!
Dinuraan!
Spit pala po tayo na.
Spit and swallow, no?
Boy, ang sarap nito, boy.
Kaya nga eh.
Pinangunahan ko na nga kanina eh.
Kakapop na namin kasi tangina na, lobat na yung camera. Maraming salamat sa mga manonood. Next time uli na magbablog kami. Beach vlog uli. Siguro mas ayusin na namin. Tangina na, minsan kasi pagka nagta-travel vlog na, mas gusto mo na na-enjoy yung moment eh kaysa mag-vlog pa eh. <laughs> Pero hindi, sige, next time. Woo!
So ayun, eto na kami. Tapos na lahat ng trip, nakapag-empake na, good shit na, rolling na lang uli sa daan. Ayun, salamat. Sana mag-subscribe kayo sa mga susunod pa namin video, mga trip namin kasama ang boys. Ah, labas muna nila yung kotse kasi hassle to eh, man eh. Gawa ng <laughs> sumagka yung kotse ni Ben. All in all, masarap yung trip. Solid dito sa Calatagan, punta tayo. Murang-mura. Alright, maraming salamat mga boyets. Alright!